Maayong buntag, ako diay si Iris Inocando Pala, nurse sa UPLC. Sa pagkakaron, ang UPLC, daghan na gid tag serbisyo nga atoang mahatag sa katawhan sa Upper Pulangi. Pinaagi ni siya sa suporta sa atoang grabe gid ka supportive og active kaayo nga City Mayor Attorney J. Warren Pabillaran. So diri sa UPLC or kaning gitawag natong Upper Pulangi Lying-in Clinic, ubay-ubay na gid ang serbisyo, dili lang kay pag-check up lang sa pasyente, apil admission o mga handling normal delivery. So kung usa-usahon nako siya, ang amo ang makaya diri is to manage lang kato lang cases nga makaya ra sad sa amo ang level kay mura ra man gani siya og health center or primary lang siya nga facility. So number one gyud, ato ang pasalamatan pod ang ato ang mga doctors, si Dr. Pauline Faith Miguel, tapos si Dr. Philip Madriaga, ato ang dentista. So naa tay pito ka nurses nga ga-rotate 24/7. So holiday, Saturday, Sunday, ga-duty gyud diri. So gisugdan na siya nga time mga 5 years ago or wa ko nakasayop, mga 8 years ago. Before ni siya gi-open last 2003. Naa sad tay 5 ka midwives, mao ni siya ang mo handle sa ato ang mga normal deliveries. Tapos dito sa atong emergency room, dito mag una tanan. So gikan sa mga non-emergency, so naa dito ang triaging. So dito mahibal-an kung unsa ang cases sa ato ang mga pasyente o kinsa atong i-priority. Dayon pagkahuman mag-agi siya sa atong doctors and sa atong laboratory. So sa atong laboratory sa pagkakaron, makaingon ko nga makahatag gyapon tag serbisyo labi na karon natin mga dengue cases, mga 18 na ta ka dengue cases ug ma-monitor siya 24/7. So nagpasalamat pud mi sa among medtech, Ma'am Eden nga Pancho, nga anytime bisag gabi matawag ra nato siya, gawas nga 8 to 5 lang ang iyang duty. Tapos ang atoang dental services naman si Dr. Philip Madriaga, nakita ninyo siya nga nagserbisyo gid siya og lami gid kaayo ang iyang pong dental chair nga gihatag ni Mayor. So pasalamatan gid na mamo ginang ipanghinambog among dental chair. Dili lang pagpangibot ang target ni Doc Philip. Magsugod gid siya kung unsa gid ang maka Protect sa ngipon sa usa ka pasyente. So dili ibot, matod pa niya, dili ang pagpangibot ang tambal. So mag-una sa siya sa cleaning and fluoride na application niya. So gahatag pod kita og mga lahi nga serbisyo katong ato ang mga bata nga magpatuli. So as long as naa tay doctor diri na si Doc Pauline, mohatag gyud mi og tuli nga serbisyo sa amo ang minor operating room. Tapos nakita ninyo nga natay mga admission, gani natay gi-refer nga isa nga dili na gid mo mahandle kay nag-drop na gid ang platelet. So natay isa iyahang kauban sa pamilya, gibilin na namo kay na handle na nato. Stable na pod ang iyang platelet count. Dayon sa ato ang delivery room, kung nakita ninyo, stricto gyud ang amo ang pagpamaagi para maprotektahan, no, ma-maintain nato ang sterility, dili ta masudlan og kagaw. Stricto kaayo mi ana, labi na gyud sa pagprioridad sa mama ug sa bata, ang pag-care, how we handle the mother and the child. So makita ninyo didto nga ato ang pasyente medyo to siya nagprayo ganihan, dan karon stable na siya. So makita sa ninyo sa ward nga naa sad tay admission nga nagkalibanga. So monitoring gihapon to siya, and anytime kung dili siya ma-handle ang iyang fluid loss, i-refer nato kay perminti man nato gina-appraise ang family, ang members nga dili na to ma-handle, ma-refer gid nato siya sa Malaybalay. And of course, sa monitoring sa ato ang laboratory aid. Tapos ang atong referral system diri, makaingon ko nga medyo tanay problema kay ang signal sa upper dili kay mikalabay og info. So thank you so much sa 911, labi na kay Chief Comiso nga bisag wala mi signal diri, maka-connect mi sa ila kay gi-installan mi nila og bag-o nga katong radio base nga makahatag jud mi og information dito sa ubos. Thank you kaayo sa pagsabot. Kung nakita ninyo ang ato ang natay business office. So makita sa didto ang mga tawo nga go work nga maghatag na sila og daily report, and tinuod sad gyud nga gahatag pod mi og report kay mayor, mga kada sa isa ka bulan kay isa mi makahatag og data kay mayor. So ningon siya, padayon lang mo Riz, kaya para update sa yaw. Labi na gid sa ato ang mga doctors, labi na gid sa amo ang supervisor Dr. Dennis Sanggalang and Dr. Millie Rose Diticio and the rest sa doctors sa CHO nga wala gid nila gipasagdan diri. Grabe gid ang ilang support. Online gid sila kung mag-trouble mi, online sila, internet sa ilahang line nga makontak gid namo sila kay lisod kaayo kung mag-decide mi nga walay ano sa doktor. So para sa atoang pharmacy, kani gid ang pinaka special nga area para sa amoa kay diri man magsugod ang supplies, tambal tanan. So karon nga tuig 2024, nagpasalamat jud mi kay Mayor nga almost gi triple gid niya ang budget sa miagi nga mga tuig. So karon mabati na gid sa Upper Pulangi nga basta Upper Pulangi lang nga pasyente, basta naa lang sa management sa atong mga doctors, of course, makahatag gid tag tambal kompleto, walay kulang. So gi-separate namo, nag-initiate mi nga i-separate namo ang mentally ill na medicines and sa mga hypertensive nato o sa mga diabetic. So medyo ma-challenge siya sad mi diri kay si Mayor, grabing monitoring niya sa <laughs> diabetic ug hypertensive nga mga client. So maingon siya, giunsa man ninyo pag-release, basin daw naay mabiya, naay ma-left na masobra. So naa mi isa ra gid ka pamaagi diri. Ang pasyente kada moanhi diri nga naay booklet sa monitoring sa ilahang sugar, blood sugar and ilahang BP, maka-avail gyud na siya sa tambal. So kung walay monitoring, magtagaan na mo mga emergency backup lang, pero dili gyud full nga katong iyang supply kay para pod nga maengganyo pod ang atong mga pasyente, labi na atong mga hypertensive, mag-monitor gyud sila, tinud-anay gyud nga pag-monitor sa ilahang mga blood pressure. And of course, atoang mga emergency meds, katong mga ampules nato nga kanang emergency meds, naa sad ta kay anytime atong doktor sa ubos, silang Dr. Kim Luardo, Doc Don Libitario, mo order na sila, silang Doc Susan Punong Bayan, mo order na sila online nga unsa mo ihatag na tambal. So tanan nga vaccine para sa immunization naa diri tanan ang control sa UPLC. So naa sad tay nurse in charge ani para sa release sa vaccine.